Hello mga pangga, mga idol. <laughs> Andito na naman kami sa aming uh, tam, uh, pagtamnan ng gulay. So second cropping na kami ngayon. Sa mga nagtatanong po kung uh, hindi na ba kami nagtanim ng aming mga gulay. Uh, ang sagot namin ay patuloy pa kami. <laughs> So hindi lang kami nakapag-video na na ano na, na ano natigilan namin yung pag-update namin kasi nabisi kami doon sa aming palayan, uh, sa ibang ano namin pa racket. <laughs> uh, nag-ano kami doon sa palayan, naglinis. So second cropping na kami ngayon. Andito kami ngayon ni Madam sa uh, pinagtamnan namin ng ampalaya. So pinaglinis namin ngayon dito, kinuha namin yung mga alambre at saka itong mga kahoy-kahoy na nasa paligid. <laughs> Eh kasi uh, magpa-schedule na kami ni Madam na na ipaararo ito. Uh, kung hindi man mamaya, eh, bukas siguro kung may uh, bakante yung mag-aararo. Ang ang ipag ano namin dito yung araro ba na unsay tawag ana dam na oh, tractor na kanang yung malaki ba, hindi hindi kalabaw.
Tractor. Hand tractor.
Oh, hand tractor daw yung tawag. So malaki. So irugtong ko dito yung pag-araro dito, ay pakita namin sa inyo. So ito yung uh, nasa paligid namin, oh, ay nag-ano na sila, nagdilawan na. <laughs> Nagdilawan. Eh kasi nag ano na kami dito, nag anong tawag doon, nag-spray na kami ng uh, para da, para sa damo. Pangpatay ng damo bago namin ipararo para wala talaga silang ano ah, mga damo-damo ba pag mag, magtanim na kami dito. So ang itanim namin dito ni Madam, balak namin ay talong. So nagsidling na kami ni Madam ng talong ng ano, pila to kabuok dam, three hundred three hundred twelve.
three hundred six. Ay, twelve yan.
Oh, three hundred twelve na puno ng talong. Sana mabuhay yun lahat para maitanim namin dito. So <laughs> ah, eh, kasi yung ano namin dito, ampalaya is three hundred din yun, three hundred plus din yun eh.
Para kami din ay mabuhay.
Tamang-tama din dito sa aming inipun, uh, pinunla namin na talong. Magkasya din dito kasi three hundred plus din yun. Uh, sana ay patuloy niyo pang suportahan itong pagbabalik namin. <laughs>
Welcome back.
Welcome back self. Nagbabalik kami sa pag-video eh, kasi na ano kami di, doon, na busy kami sa palayan. So pasensya na kayo kung medyo nawala kami. Pero ngayon patuloy kami at lumalaban, oh, 'di ba? Lumalaban kami <laughs> dito. Pero hindi kami nag-ano dito ha, nagtigil sa pag ano pag garden. Nandiyan naman yung ano namin, hindi lang na-i-update namin yung siling haba. Pero patuloy kami sa paglilinis.
Asam ta sang?
May inaitanim.
Dito sa ta?
So mamaya na ulit mga pangga kung mag-ano na kami ha, magpaararo kami, uh, irugtong namin dito sa video na ito. So, okay na mga pangga, so natapos na namin nakuha lahat yung mga kahoy. So dito namin ninimbak yung mga kahoy na nakuha namin at saka kawayan. At doon pa. So magamit pa namin ito sa susunod naming mga pagtatanim tulad ng ampalaya. So gamit pa ito namin yung okay pa gamitin. At saka dito, oh, tapos na namin nakuha lahat. At ngayon ay papunta na kami doon sa uh, mag-aararo. So magpa-schedule kami kung pwede sila ngayon, ay uh, papuntahin natin dito para makapag-araro na. So ready ready na yung pagtatamnan namin ng mga gulay. At saka puntahan din natin yung aming ginagawa ni Madam kanina, yung pagguguna namin. So naguna kami sa aming uh, siling espada or siling haba.
So dati ito yung yung malalaki na ito yung ano namin, siling haba. So andyan pa, buhay pa. At uh, continue pa kami sa pag-harvest. So ito yung bago. So ito, pero hindi pa namin natapos ni Madam sa Paguna. So continue namin mamaya pag katapos namin magpunta doon sa uh, may-ari ng tractor. So ito siya hanggang doon oh. So dito pa, continue namin mamaya sa Paguna. Oh, maliliit pa lang ang damo. Pero ano na siya kanang, ano na ang lupa, matigas na kasi wala nang ulan dito sa amin. At ayun, sa dati, mag-ano na naman kami, igib-igib, konti. Para <laughs> makapag-dilig kami dito. So ito oh, namumulaklak na oh. So ayan oh. Kahit maliit pa lang, nag-ano na sila, nag, mag, ano na, magsimula nang magbunga oh. Ayan. So ipakita namin sa inyo, ito yung kabuuan ng aming siling espada. So dito oh. Ayan, may tanim pa. Kailangan pa namin ano, kuha na ng damo, maglinis. So ayan, yung dati, ayan, dyan ni Madam. At saka dito yung bago, yung nalinis namin. At saka doon. At dito namang banda, ano yan, pagtamnan namin ng okra. Ipaararo din namin. Kasama doon sa ampalayahan namin. Ayan. So malaki na yung pagtamnan namin ng okra pagkatapos naming magpaararo. So yun mga pangga, kung napapansin ninyo ay nung una, pagsimula pa lang namin ni Madam sa pagtatanim ay ano lang, nag-ano lang kami, naguna-guna ba? <laughs> So gamit lang yung kamay namin sa paglilinis dito. At ngayon ay makapagpaararo na kami. At kung hindi ninyo maitanong mga pangga ay sa, sika, uh, sa first cropping namin ay natapos na kami ni Madam sa first cropping at nag ano na kami. Ano si tawag Madam, nagkwinta. <laughs> Na-close na namin ba mga pangga at nag-ano na kami, nag nagbahin. <laughs> Ah, naghatian na kami mga pangga. At ayun, inilabas namin yung ano namin, yung puhunan at saka yung na, na, natira yung sa amin, naghati-hatian kami hanggang sa may-ari ng lupa. <laughs> So yun mga pangga. So second cropping na kami sana. Ay sa first cropping mga pangga ay hindi yun kalakihan yung na, na income namin dito, nakita namin dahil yun ano kanang anang sa sobrang init na hindi masyadong nakapagbunga ng maayos. At saka mas malaki kami na naigastos nung una dahil sa guna-guna namin at saka yung maraming mga kailanganin namin at saka yung mga gamit namin doon namin kinuha. So ngayon ay hindi na siya masyado. So nag-ano lang kami, kaya nakapagpaararo na kami. Mag, may budget na kami pag-araro para mas mabilis pa yung pagtanim namin dito ni Madam. So yun mga pangga, puntahan namin yung may-ari ng hand tractor para makapagsimula na. Ito yung nalinis namin mga pangga sa ginagawa namin ni Madam ganinang paglilinis. So ito yung kalaki. So may konti pa dito na uh, tapos-tapusin namin bukas na kasi hapon na ngayon. So dito na lang sa kabilang side. So dito lahat mga pangga ay natapos na. So ito na yung mga pananim namin na espada or siling haba. So ito na yung lahat mga pangga. So kitang-kita na at malinis na.
At yun mga pangga, sabi ko kanina magpaararo sana kami ngayon kung may uh, bakante yung may-ari ng ano kanang hand tractor, pero wala daw, bukas na kasi wala yung operator pagpunta namin kanina. So hindi ko lang na i- uh, i-video kanina pagpunta namin. Pero mga pangga ay okay na, okay na bukas. <laughs> So na i, naka nagkausap na kami ng may-ari ng hand tractor. So bukas i-video ko or continue ko na lang sa pag-video mga pangga. So sa next video ko na i-upload yung pag-araro pala. So sa next video mga pangga ay i-upload ko din yung pag-araro namin dito sa aming uh, pagtamnan ng mga gulay namin. So tulad dito, o nasa likuran ko at saka doon sa may ampalahay, ampalayahan namin, ampalayahan. <laughs> So ayan po, oh. Ayan, malaki yan. So bukas. So ngayon, ito lang yung update namin dito. So simula ito sa panibagong video namin, sa pag-continue namin sa aming video. <laughs> Kasi na, na ano yun na, naputol yung pag-video namin dahil na nabisi kami sa pagpalay namin dito. Kasi kailangan asikasuhin yung palayan namin dahil sa dami ng damo din mga pangga. At kailangan pagpukusan dahil pa malapit na namunga. At ngayon ay naglabasan na lahat yung bunga at hindi na pwedeng galawin. So hindi natapos lahat. So okay lang kasi naisalba naman namin yung naisalba naman namin yung iba. So hindi masyadong maganda yung tubo ng palay namin ngayon, pero okay lang kasi kung hindi namin pinaghirapan yun, mahal yung bigas dito ngayon mga pangga. Hindi lang siguro dito, kundi pati dyan sa inyo, sa lahat-lahat ng uh, bayan or lungsod, imahal ang palay ngayon. So yun mga pangga yung video namin today. Sana ay patuloy niyo pong suportahan at patuloy niyo pong panoorin. Kahit ito lang yung ginagawa namin, update-update kami dito sa aming gulayan. Yung ginagawa namin dito, sana ay ma-inspire din kayo sa mga ginagawa namin dito. <laughs> So yun mga pangga, bye-bye at salamat sa laging panonood. Andiyan na si Madam mga pangga. Oh. Salamat sa laging panonood. Thank you.